Palengke run ng volunteers kasama si Jillian Robredo sa Baguio City, nauwi sa tensyon. Trending topic sa Twitter si Jillian Robredo kasunod ng ngayoy viral video ng tensyonadong residente habang nagsasagawa ito ng palengke run kasama ang ilang volunteers sa isang public market sa Baguio City, Martes. Unang lumitaw sa social media ang nasa 10-second kopya ng video kung saan makikita ang kabataang volunteers ni Vice President Leni Robredo. Sa parehong video maririnig ang tila nangangalaiting lokal na residente sa grupo at maririnig ang mga salitang, "Huwag mo akong sungit-sungitan ng ganyan. Dayuhan ka lang dito. Kami, Igorot kami." Agad na kumalat ang video sa ilang social media platforms dahilan para mag-trend si Jillian sa Twitter, gabi ng Martes hanggang sa pag-uulat. Mabilis din ang paglitaw ng kabi-kabilang kwento ukol sa umano'y tunay na dahilan ng tensyon sa kilalang balwarte ng mahigpit na karibal ni Robredo sa palasyo na si Bongbong Marcos Jr. Kabilang sa mga nabanggit na alegasyon ay ang pambabastos umano ng bunsong anak ni Robredo dahilan para magalit ang lokal na residente. Ilang oras matapos mapagpiestahan ang spliced video ay lumitaw naman ang higit 5 minutong kopya nito na nagpapakita ng mga sandali bago ang insidente ng tila nagalit na residente. Bago umakyat ang emosyon ng nasabing lokal, makikita si Jillian na nakikipagkamay at game na game nakikipagpicture sa ilang makakasalubong na mamimili o maging ng mga nagbebenta sa naturang palengke. Parehong imahe ang mapapanood ilang minuto pa ang lumipas hanggang sa maririnig ang isang individual na nakikiusap na huwag harangan ang daanan ng palengke.
Tabi po tayo!
Dito sunod na nangyari ang hindi inaasahang tensyon. Isang tila galit na residente ang pasigaw na, "Grabe kayo, bakit nyo pinasara ang daanan? Public market to." Sumunod na maririnig ang malinaw na pahayag sa naunang 10 segundong video. Ilang volunteers naman na nakasama ni Jillian ang dumipensa sa kanya at ipinaliwanag ang ilang detalye sa likod ng viral video. Sa isang Facebook post, isang volunteer at lokal ng Baguio ang nagpaskil ng apat na pananaw ng volunteers sa insidente na mababasa sa sumusunod.
Ikaw, ano sa tingin mo? Dahil ba sa supporter ni Bong Bong Marcos ang babae kaya nagalit? O dahil lang sa natatakpan nila Jillian ang daanan ng public market? Ibahagi lamang ang inyong opinyon. Para sa iba pang latest trending topics na kwento, please pakipindot naman ang subscribe at notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat.